content ni dai ma luto ta uh, manok nga ano papisik papisik <laughs> so uh, ito guys ito gamit natin sinigang so tapos lagyan natin ng manok isang piraso isang kilong manok tapos ibubad sa loob yan Ubusan natin guys Si ano naman eh Maliit naman ito At barato lang So Ito yung ulam na lumaya So ganyan Hamblosin nyo lang ng sinigang Walang ibang ingredients Sinigang lang Saka Ito Wala nyo ito Lemongrass Tanglad Pasok natin sa uh, kanyang loob-loob dyan by the way haplosin natin sa loob yung yung sinigang para maging malasa sa uh, para na maging magandang kanyang lasa o pasok natin guys, ganoon lang so ito, pasok lang o pasok yan <laughs> tapos guys uh, lagyan natin ng asin yung ating kalan Ang dito. lang kalan So guys, yung ating kalan prepare. Lagyan natin ng sa asin sa loob. At hintayin na natin matuyo ang asin. Diyak lang, Guys, hintayin na natin ang asin. Mag-init yung kawali natin maginit saka ilagay natin itong manok so, sa pagpasok ganyan ng so position guys kahit gaano okay lang. so siguro mainit ng ating ano kawali lagay natin ganyan lang guys yan ganyan guys stop ganyan so, guys so okay Ayan na. Ayan ang ating ano. Ating kawali na may apoy. At takpan lang natin guys. No? Ito takpan natin. Buksan natin mamaya mga 30 minutes. So ayan. Ayan lang guys. So ayan guys. Ito na 30 minutes na. Buksan natin. Okay.

30 minutes naman ulit or something pagka uh, pwede na mahila yung manok tuloy tuloy na lang pagilid gilid lang pagilid gilid pagilid pag -gilid, gilid, pag sa ilalim ito na dito naman natin ilagay palalim saka pagkatapos dito maluto dito naman hanggang mabuo ng kanyang mga uh, katawan na maluto so ganun na kasimple guys okay So, takpa na natin guys. Mamaya, may ikot-ikotin naman natin ng manok para maluto. Okay? Steady lang po ang apoy natin. Ganito lang ang natin. Kunti-kunti lang. Para hindi ma susunog yung manok. Ganito lang. And yan lang simple. So, ayun na guys. I kilain na natin. Oh. natin guys yan lang yan, yan, tagilid guys tagilid lang para na maluto ang kabilang porsyon yun guys sa gilid na lang bukod na yan so takpan na natin guys wait naman, kumaya ok so ayun na guys after For 5 minutes. Ito na yung manok natin. Ito na. Ito na guys. Okay. Sino oh. guys? Ito na. Hindi na tayo yung iulamin. Guys. Oh. nan mo. Oh. Oh. Sarap ah. So, ito na yung manok natin. Pang ready pang ulam. Tarap, guys. Kaya oh. nyo. Juicy na juicy, oh. Oh. Juicy na juicy yung manik natin, oh. Ganyan lang magluto, guys. Simple-simple lang. Okay. That's all, guys. Salamat.